This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Naaalala mo pa bang ang pakiramdam ng tanggapin ka sa isang grupo o team? Masarap, di ba? Pero paano kung hindi ka tinanggap? Masakit iyon. Sa buhay natin, marami na tayong nadaanan na parang outcast ka, na hindi ka kasama sa grupo o hindi ka belong. Mga kaibigan, yung bang naramdaman mo na ay puro lang sila kasi matatalino, kasi magagaling, ako hindi ako kasama kasi ganito lang ako, di ba? Pakiramdam natin simbahan, ganun din. Yung mga grupo ng mga magaganda yung damit, parang hindi ka belong. The way they speak, the way na yung mga conversation na parang hindi ka kasama. No? Naramdaman ba natin yon? Ngayon, isipin mo ito. Paano kung ang usapan ay hindi lang tungkol sa isang team, kundi tungkol sa Panginoon mismo? Sa episode na ito, pag-usapan natin ang ibig sabihin ng maging katanggap-tanggap sa Panginoon ayon sa Doktrina at Mga Tipan, Section 97, verses 8 hanggang 9. Ako si Brother Dave at welcome sa ating episode ngayong hapon na ito. Sa D&C chapter or section 97 verse 8, sinabi dito, "Verily I say unto you, all among them who know their hearts are honest and are broken, and their spirits contrite, and are willing to observe their covenants by sacrifice. Yea, every sacrifice which I, the Lord, shall command, they are accepted of me." Na sinasabi dito yung ating puso ba? If and are broken, honest tayo, and are broken and the spirits contrite, nagpakumbaba tayo, marami tayong pinagdaanan, and willing to observe their covenants by sacrifice. Ano ba yung covenants natin sa tipan natin sa Panginoon? To live, to become an honest person, to be a Christian, disciple of Jesus Christ, at magsakripisyo. Kasama talaga dito sa covenants natin yung pagsasakripisyo. Kasi minsan kailangan natin i-sacrifice yung time natin. Kasi minsan kahit pagod na tayo, kailangan natin gawin. Kasi it's part of our covenant. Yung tipan na ginawa natin. No, common terms to ba yung ating devotion sa ating Diyos na ginagawa, no? Kasi pag sinabi natin paglilingkod, minsan gusto natin na wala ng sakripisyo, puro na lang blessing. Pero part yun ng ating covenants, pamamagitan ng sakripisyo. Yea, every sacrifice which I the Lord shall command, no? Sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo na kinamand niya. No? Sinabi niya sa atin na kailangan ating sundin at iyon ay katanggap-tanggap sa Kanya. Ganon din sa Doktrina at Mga Tipan, section 97 verse 9, sinabi dito, For I the Lord will cause them to bring forth as a very fruitful tree which is planted in a goodly land, by a pure stream that yieldeth much precious fruit. Yung ito yung pala ang gira na kung saan parables ng Panginoon na kahit saan tayo itanim, kailangan na lumago tayo ng mabuti. Kahit na pumunta sa isang lugar na hindi ganun ka-strong yung pananampalataya doon, yung mga individual, pero alam mo sa sarili mo na kahit saan ka ilalagay, ay tutubo ka na maging maganda. No, magbi-bring ka ng much fruit, much, much righteousness. And gusto ng Panginoon na time will come, lalagay tayo sa isang lugar na mapayapa tayo. Tulad nila ni sa Sodom at Gomorrah, ang pamilya nila, kinuha sila doon kasi susunugin ng Panginoon yung lugar na yon. Diba? Ilalagay tayo ng Panginoon sa promised land na sinasabi niya. Tulad nila mga anak ni Abraham, no, from Egypt. Nag-travel sila 40 years hanggang makarating sila sa promised land. Ganon din sila ni Nephi. Nag-travel sila papunta sa promised land. Yung kapatid ni Mahonri Coriantumer, nag-travel sila papunta sa precious land. Meron din tayong promised land na ibinigay ng Panginoon sa atin. At darating talaga yun sa buhay natin kung magsusumikap tayo. Mga kapatid, napakaganda ng pangakong ito. Sila ay tinanggap ko. Hindi sinabi ng Panginoon na tatanggapin niya tayo dahil sa ating posisyon, yaman o talento. Ito kasi yung iniisip ng tao na pag mayaman ako, may puwang ako sa mundo. Pag may talento ako, may puwang ako sa mundo. Kanina, umaga, pumunta kami sa yung nilakihan kong lugar, no, sa mga parents ko. Nagbisita kami doon kasi may bibigay yung tatay ko sa akin ng sapatos kasi alam niya yung panglakad ko na sapatos isa lang. So binigyan niya ako ng isa at binigay din yun ng kapatid ko sa kanya. So naawa yung tatay ko, binigay niya sa akin. So my dear brothers and sisters, yung point ba na nang pumunta ako doon, nakita ko yung lugar namin, no, na even though nagpo-progress siya kasi medyo, masabi ko bang maraming tao, no? Doon ako naglumaki. So commonly term is squatter area or yung mga tao doon nagsusquat lang. And makita mo talaga yung buhay. You talk about my mom, nanay ko, and then sinabi niya sa akin na Yung mga kalakaran, yung mga nakawan. Sabi ko, gutom yung mga tao eh. No, hindi normal, no? Hindi siya maganda. Pero wala na silang choice. The only thing that they have in mind is magnakaw kasi kulang sila sa Ebanghelyo ni Jesucristo, kulang sila na maintindihan nila yung tama at yung mali. Kasi para sa kanila, yung isa nga, no, nang sabi ng nanay ko, yung nadakip yung may isa daw na ano na nagbebenta, matanda na yung nagbabantay sa tiangge. Okay? So, yung story, ganun siya. And then may bumili na parang teenage na babae, sabi niya sa matanda, bibili ako, tapos tinuro niya sa kabila, tapos kinuha niya yung pera, no, sa doon sa kabilang parte na hindi tumitingin yung matanda na siya yung nagbabantay ng kanilang tiangge. Tapos nawala. Nagtaka sila kung saan nagpunta yung pera. Hanggang nilagyan na lang CCTV na nakatago. Tapos doon nalaman na yung bata pala, teenage na babae, siya pala yung kumukuha. So pinuntahan siya at kinausap. At ang sabi lang niya na nagnanakaw siya dahil gusto niya matulungan yung lola niya sa pagbabayad ng utang nila. Alam niyo yung lola, sabi ng nanay ko, hindi na lumalabas ng bahay dahil sa kahihiyan. Kasi sa amin, alam niyo naman, pag mayroong chismis, talagang kalat talaga. Kaya alam ng <laughs> nanay ko. So yun, hanggang namatay daw dahil sa depression. Ganun, no, yung pag sinabi ko bang posisyon, yaman, talento, may mga lugar talaga na depressed area na kung saan yung kahirapan talamak. No, minsan mga tao, parang I'm thinking of it na dahil gutom, hindi na naintindihan. Imagine yun yung rason ng teenage na babae dahil gusto niyang tulungan yung kanyang lola sa pagbabayad ng kanilang utang, di ba? So hindi na naintindihan. Sometimes ganun din tayo eh. The reason why na ang hirap natin na lumapit kay Kristo kasi hindi natin naiintindihan or hindi natin naiintindihan kung gaano kahalaga yung Ebanghelyo ni Jesucristo. Naintindihan lang natin yung posisyon. Dapat, kasi ito yung norms eh. Ito yung katanggap-tanggap sa mga tao, no? Sa worldly worlds. Sabi nga, sa worldly na kinatatayuan natin that we are living. Pag posisyon, mataas yung posisyon mo, pagtanaw sa'yo ng tao, mataas. Ganun yung pagtanaw nila. Pag mayaman ka, yung pagtanaw ng tao sa iyo, may respeto. Kasi sa kanila, yung respeto dapat nakukuha sa posisyon, yaman, o talento. Talento. Diba? Pero sa Diyos, iba. Ang titingnan niya sa atin ay ang ating puso. Yun ang sabi ko, iba yung Diyos kasi titingnan niya sa atin yung puso natin. Kung ito ba ay tapat, mapagkumbaba, at handang sumunod kahit may sakripisyo. Sa talata 9, gumamit ang Panginoon ng metapora, isang punong itinanim sa mabuting lupa, malapit sa dalisay na batis na namumunga ng masaganang bunga.
Ibig sabihin, kapag tinanggap tayo ng Panginoon, hindi lang tayo basta ligtas. Tayo ay magiging mabunga, makabuluhan at pagpapala sa iba. Makita natin, pag may member sa lugar na yan na active, na bang sinasabuhay niya yung salita ng Diyos, makita mo talaga yung light, yung liwanag sa lugar na yon. At ikaw mismo, yun yung unang pupuntahan mo. Kasi una, the same kayo ng standard, the same kayo ng paniniwala, no? So tama yung sinabi dito, pag nasa Panginoon tayo, sooner or later makita natin yung progress sa buhay natin, pag-unlad. Hindi man sa panahon natin, pero sa mga next generation, makita talaga natin yung difference. Sinabi nga ni Elder Kopecký na ang pakiramdam ng pagiging tinatanggap ay isang pangunahing pangangailangan ng tao. Pero ang tunay at walang hanggang pagtanggap ay galing sa Diyos. At may tatlong hakbang para maging katanggap-tanggap tayo sa Kanya. Yung una, maging tapat at may pusong mapagkumbaba. Kailangan natin na maging tapat. Yung pagiging tapat kasi, ang hirap na hanapin nito, eh, no? Hindi lahat ng tao ay tapat sa'yo. Hindi lahat ng tao mapakumbaba. Ibig sabihin ng papakumbaba, yung bang kahit mga konting di pagkaintindi, ikaw na yung mag-adjust. Di ba yung mga tao kasi na pag hindi sang-ayon, talagang ilalaban. Sometimes it's wasting time, no? And then mag-high blood, mamamatay. So kailangan magpakumbaba tayo. It's not a sign of weakness, but a sign of strength. Pag hindi naman ito nakakabagabag sa ating kaligtasan, bakit pa natin bibigyan ng sense or importansya? No? Pagiging tapat naman, yung mga hindi nagsisinungaling, di ba? Yung pang totoo sa sarili, hindi nagpapanggap. Magkaroon ng espiritong handang magbago at sumunod. No? Lahat tayo may kasalanan, lahat tayo may mga kahinaan sa buhay. Pero pagtanggapin natin yung banal na espiritu na siya mismo yung magiging gabay natin, talaga makita natin yung pagbabago sa puso natin. Yung bang, God, just tell me kung ano yung dapat kong gawin and I will let go on that. No? Just tell me kung ano yung dapat kong gawin kasi susundin ko yun. Panatilihin ang ating mga tipan kahit may sakripisyo. Ano yung mga tipan natin na ginawa sa Diyos, yung mga promesa natin, sagradong promise na ginawa natin sa Kanya na kailangan nating sundin. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging handang pakumbaba at sumunod. May isang kabataang lalaki, ito yung isang kwento, na gustong-gusto maging bahagi ng isang sports team. Nag-training siya araw-araw, pero hindi siya napili. Umiyak siya at naisip, hindi ako sapat. Pero nang lumapit siya sa Diyos, natutunan niya ang tunay na halaga ay hindi nakabase sa team, kundi sa pagiging anak ng Diyos.
Nang mabasa niya ang D&C chapter 97 verse 8, napagtanto niya, hindi ko kailangan maging perpekto para tanggapin ako ng Panginoon. Kailangan ko lang maging tapat at handang sumunod. At mula noon, nagbago ang kanyang pananaw. Hindi na siya naghahanap ng acceptance ng tao, kundi sa Diyos. Dito makita natin yung story na kung saan uso talaga ito, especially sa mga kabataan. Kaya parang if they want to fit in sa grupo, kailangan lang gumawa ng mga bagay na hindi nila gusto. Tulad ng pag-inom, bisyo, di ba? Sigarilyo, alak, drugs, yung pananamit, yung ginagawa, para lang maging part, makilala. Lahat tayo gusto natin kasi na na gusto natin ma-value yung self natin. Minsan na may misinterpret lang natin. Pero sa Panginoon, handa ka niyang tanggapin. Ano ka man, ano man yung mga weaknesses mo, handa ka niyang tanggapin. No? And di mo kailangan ng acceptance ng tao, kailangan mo lang ng acceptance ng Diyos. Yun lang yun. Yung katunay na kasiyahan na sa Diyos, hindi sa tao. Ano ibig sabihin sa inyo ng pagiging katanggap-tanggap sa Panginoon? Gawin ang isang simpleng sakripisyo, oras para sa panalangin, pagbabasa ng banal na kasulatan o paglilingkod. Ipaalala sa sarili ang tunay na acceptance ay galing sa Diyos, hindi sa mundo. Ano kanina, nagising ako ng mga siguro mga 8, 7. Tapos nag-prepare kami papunta sa ano namin, sa parents ko. And then nag-travel kami, nakauwi kami ng 1. Akala ko, gagawa na ako ng thesis eh. Kuha ko yung mga gamit ko, gawa na ako ng thesis. Sabi ko, ala, hindi pa ako nakagawa ng Come Follow Me. Tapos mayroong temptation na pumasok sa isip ko, hindi, wag mo nang gawin. <laughs> Parang ganun. Sabi ko, hindi. Kahit pagod ako ba, kahit na, ang tawag doon, naantok ako, I will do this. Kasi alam ko na hindi naman malaki yung time na i-google ko sa thesis eh. I will still, mamaya baka mag-walking kami after ng 5, so still makakagawa ako. And then later tonight, I know the Lord will give me a help, no? He will, ang tawag parati kong sinasabi, divine intervention. He will intervene tulad ni Isaac at ni Abraham, no? How the Lord provided things or help for them. The same din sa atin ngayon, no? Talagang kailangan natin yung key dito is maniwala sa Diyos. Ang tunay na acceptance ay galing sa Diyos, hindi sa mundo. Mga kapatid, tandaan natin ang Panginoon na hindi naghahanap ng perpekto, kundi ng pusong handang sumunod. Kapag ginagawa natin ito, maririnig natin ang kanyang pangako. Sila ay tinatanggap. So huwag nating hangarin na tanggapin tayo ng mundo, pamagitan ng fame, pamagitan ng pera, pamagitan ng ano pang bagay. Isipin parati natin, tanggap ba ako ng Panginoon? Kung tanggap tayo ng Panginoon, tatanggapin tayo nila. Kailangan tayo yung magbigay ng light sa kanila. Hindi yung darkness na ipasa sa atin. Tayo mismo, no? Ikaw, nakikinig ngayon, kayo magpasa ng ilaw. No? Magsisimula yan sa'yo.
Salamat sa pakikinig. Kung ikaw ay na-bless, i-share mo ito sa iba o i-follow ang ating podcast para sa mas marami pang pag-aaral sa salita ng Diyos. Hanggang sa muli, ako po si Brother Dave, nagsasabing hanapin natin ang pagtanggap ng Panginoon sapagkat iyon ang tunay na mahalaga. Pagpalain po tayo ng ating Ama sa Langit. And mga kapatid, before ako mag-end Sunday bukas, I invite you all to go sa church. Anumang sekta kayo. No? And to those na hindi pa nakakapunta sa simbahan, tagal na, I invite you to go. Wala pong masama doon. Huwag po kayong mahiya. Kailangan po nating maging katanggap-tanggap sa Diyos. Huwag nating isipin yung ibang tao kasi malaki yung standards nila, mahirapan tayo doon. Pero sa Diyos, simple lang yung hinihingi niya. Kung baba tayo, maging teachable tayo, tanggapin natin yung mga binibigay niya sa atin na para din sa atin yung mga kautusan niya. Mahal na mahal po tayo ng ating Ama sa Langit. Ito po'y aking iniiwan sa pangalan ng kanyang anak na si JesusChristo. Siya nawa.